Kayo, kapag nagtutupi ng damit, versus ako, kapag nagtutupi ng damit. Kayo, kapag nagtutupi ng damit, sa una lang may gana. Alam ko naman na ang pagtutupi ng damit ang isa sa mahirap na gawin pagkatapos maglaba. Kaya naiintindihan ko kung pagkatapos ng tatlong pirasong damit na natupi nyo ay bigla na lang kayong madidistract sa cellphone na nasa tabi nyo. Pagkatapos ng tatlong damit na tinupi nyo, akala nyo tapos nyo na yung tinutupi nyo. Tapos hindi nyo na namalayan, nalibang na kayo sa kaka-scroll ng mga reels na nakikita nyo dito sa Facebook. At may paghiga ka pa nga na nakalimutan mo na yung tupiin mo na nasa tabi mo lang. Samantalang, kapag ako ang nagtutupi ng damit, hindi lang sa una ganado, dire-diretso. Kahit nga nandito sa tabi ko yung cellphone, hindi ko yan iniintindi. Kahit kating-kati na akong kuhanin yan para mag-scroll. Kasi dear, iniisip ko isang araw lang yung rest day, napakarami ko pang dapat gawin kaya dapat sa pagtutupi pa lang maging seryoso na ako at talagang nakafocus lang. Kaya nga limang minuto lang tapos na ako agad, gayahin niyo ako ha.